Sa gitna ng mabilis na pagbabago sa mundo, nananatili ang ating misyon, ang ibahagi ang mensahe ng hindi nagmamaliw na pag-ibig ni Hesukristo para sa lahat. Hatid sa inyo ang pinakabagong kaganapan sa gawain ng Far East Broadcasting Company Philippines. Tampok din ang mga kwento ng totoong buhay na binago ng Diyos. Narito si Dan Andrew Cura sa The President's Report.
Kapag sinabing Pasko, malamang ang unang larawan na pumapasok sa iyong isipan ay ang Belen o ang lugar ng kapanganakan ni Jesus. Sa gitna ng eksena ay ang sabsaban kung saan nakahiga ang sanggol na si Jesus. Sa tabi niya ay ang kanyang mga magulang, sina Jose at Maria. At naroroon rin ang mga pastol na namangha sa nasasaksihan nila na tulad ng sinabi ng anghel ng Diyos. Sa itaas nito ay isang maningning na bituin na nagsisilbing tanda upang gabayan ang mga pantas sa paghahanap ng hari. Dala ang kanilang mga regalong ginto, kamangyan at mira. Ngunit tignan rin natin ang isang kwentong kasunod ng kapanganakan ni Jesus na isinalaysay sa Ebanghelyo ni Lucas tungkol sa isang lalaking natagpuan ang sanggol na si Jesus nang iharap siya sa templo sa Jerusalem. Hayaan mong basahin ko ito mula sa Lucas Kabanatang dalawa, talatang dalawampu't lima hanggang tatlumpu't lima. May isang tao noon sa Jerusalem na ang pangalay Simeon, isang lalaking matuwid, may takot sa Diyos at naghihintay sa katubusan ng Israel. Nasa kanya ang Espiritu Santo. Ipinahayag ng Espiritu Santo sa kanya na hindi siya mamamatay hanggang hindi niya nakikita ang Kristo na ipinangako ng Panginoon. Sa patnubay ng Espiritu, si Simeon ay pumasok sa templo at nang dalhin doon nina Jose at Maria ang sanggol na si Jesus upang tuparin ang ayon sa hinihingi ng kautusan. Kinarga ni Simeon ang sanggol. Pagkatapos nagpuri siya sa Diyos, "Ngayon, Panginoon, maaari na pong yumaong mapayapa ang inyong abang alipin ayon sa inyong pangako. Yamang nakita na po ng aking mga mata ang iyong pagliligtas na iyong inihanda pa sa harap ng lahat ng bansa. Ito po ay liwanag na tatanglaw sa mga hentil at magbibigay dangal sa inyong bansang Israel." Katulad ni Simeon, marami rin sa atin ngayon ang naghihintay ng pagliligtas. Laganap po ang kaguluhan sa ating mundo. Ngayon ang ikalawang taon na ipinagdiriwang po natin ang Pasko sa panahon ng pandemya ng COVID nineteen. Noong nakaraang linggo lang, may bagyong dumaan na naman sa ating bansa.
Ang pagdurusa, kalungkutan at kamatayan ay sadyang bahagi na ng ating kasaysayan at buhay dito sa lupa. At ito ang resulta ng kasalanan na nagsimula noong ang unang tao ay sumuway sa Diyos. Ngunit gaya nga ng sinabi ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma, Kabanatang lima, talatang dalawampu hanggang dalawamput isa, kung saan marami ang kasalanan ay lalong dumarami ang biyaya, upang kung paanong ang kasalanan ay naghahari sa kamatayan, ay gayon din naman ang biyaya ay makapaghahari sa pamamagitan ng pagiging matuwid tungo sa buhay na walang hanggan, sa pamamagitan ni Hesukristo na Panginoon natin. Hindi nakita ni Simeon ang isang malaking hukbo ng mga anghel o ang kaluwalhatian ng Diyos na nagniningning sa buong paligid. Ngunit matibay niyang pinanghawakan ang pangako na ang Panginoon ay magdadala ng isang tagapagligtas upang iligtas ang Israel at magbigay ng buhay na walang hanggan sa lahat ng magtitiwala sa Kanya. Sa pamamagitan ng pananampalataya, nakita ni Simeon si Jesus hindi bilang isang sanggol na walang muwang, kung hindi bilang tagapagligtas ng sanlibutan. Bagamat ang pagsilang ng Mesyas ay uh, nakapagdala ng balita ng malaking kagalakan, ito ay may kalakip ring babala. Sa pagpapatuloy sa Lucas Kabanatang dalawa, talatang tatlumpu't apat hanggang tatlumpu't lima, ito ang nangyari. At binasbasan sila ni Simeon at sinabi kay Maria na ina ng sanggol, tandaan mo ang sasabihin ko. Itinalaga ang batang ito para sa pagbagsak at pagbangon ng marami sa Israel. Siya ay magiging tanda na sasalungatin ng marami at mahahayag ang isipan ng marami. At tila isang balaraw ang tatarak sa iyong puso. Nagkatotoo ang mga sinabi ni Simeon sa panahon at buhay at ministeryo ni Jesus dito sa lupa, maging sa ating kasalukuyang panahon. Kaya tandaan natin ang sinabi sa Kolosas, Kabanatang dalawa, talatang anim hanggang pito, sapagkat tinanggap na ninyo si Kristo Jesus bilang Panginoon, mamuhay kayo sa paraang karapat-dapat sa Kanya. Magpakatatag kayo at patuloy na lumago sa pagkakilala sa Kanya. Magpakatibay kayo sa pananampalatayang itinuro sa inyo at lagi kayong magpasalamat sa Diyos. Sa Ingles, be rooted, built up, strengthened, and thankful. Noon, naituro sa amin ni Doctor Luis Pantoja na kung pagsasama-samahin ang mga unang letra ng Ingles ng bawat salita, ay makukuha natin ang salitang robust. Ang salitang robust ay nangangahulugang malakas, matatag, at puno ng sigla. Isang katangian na kayang tiisin ang anumang ibabatong balakid sa buhay ng mundong ito.
Habang pinagninilay-nilayan natin ang kwento ng kapanganakan ni Jesus, dalangin ko na hindi lamang tayo mag-umapaw sa pag-asa, ngunit naway ito'y maging isang robust na pag-asa, isang pag-asang puno ng sigla at kalakasan. Dalangin kong makilala mo ang ating Panginoon ng personalan at tanggapin bilang Panginoon ng iyong buhay. Ngayong Pasko, nais kong hikayatin ka na ibahagi ang iyong kwento kung paano mo nakilala ang Panginoong Hesus. Ang iyong kwento, tulad ng kay Simeon, ay maaaring maging liwanag sa kadiliman o isang awit ng papuri sa kabigatan na magtuturo sa iba patungo kay Hesukristo. Sa ngalan po ng buong pamilya ng F E B C Philippines, binabati kita ng isang maligayang maligayang Pasko. At huwag po tayong bibitiw sa ating mga pag-iingat. Naway pagpalain po kayo at punuin kayo ng kagalakan at pag-asa ng ating Panginoon. God bless you.
Inyong napakinggan ang The President's Report. Para sa karagdagang impormasyon ukol sa Far East Broadcasting Company Philippines o maging kaagapay sa panalangin at iba pang mga paraan, bisitahin ang F E B C website, f e b c dot p h, at hanapin ang F E B C Radio sa Facebook. Maraming salamat sa iyong pag-agapay at pagpalain ka ng Panginoon.